Get away. Get away. Get away.
Hello mga kulets! Welcome back sa aking channel! So for today's video, gagawa tayo ng turon rhuma. Yan. Tinawag siyang rhuma kasi lalagyan siya ng rum. Pero tayo, hindi tayo maglalagay ng rum kasi wala tayong rum. So tatawagin na lang natin tong turon ala rhuma. Araruma. <laughs> Turon ala rhuma or turon ala Amanpulo. Yan. So hihiwain nyo yung saging na saba sa apat. Ganyan. Para sakto lang din yung laki ng turon nyo. Hindi masyadong malaki, hindi masyadong mataba. First time namin ito try to at first time ko rin lulutuin. So disclaimer lang po, pag medyo hindi maganda yung kinalabasan, pagpasensyahan nyo na po. Pero paborito kasi namin ng turon at saka hirap kami makahanap ng ganito dito sa Laguna. Ganito kasing klaseng turon yung hinahanap ko. Yung crunchy yung labas, hindi yung normal. Di ba ang normal dito? O malutong nga dahil sa balat ng lumpia. Pero yung pagka-crunchy niya dahil doon sa nababalot ng arnibal yung turon, sabay tama lang yung pagka-balot ng lumpia, ay yung balat ng lumpia kasi hindi siya makapal. Tapos yung saging, tama lang din yung tamis at tigas. Yan. So ganito ang kalalabasan niya. Ganyan. Para hindi isang buong magagamit nyo. So kung ibebenta nyo to, marami rin kayong magagawa. Ganitong pambalot yung ginamit ko. Actually malaki tong square pero ginupit ko yung dulo niya kasi medyo matigas na. Ganito, nabibili to sa grocery. So mas makapal to kaysa dun sa ordinary na pambalot ng lumpia na nabibili sa palengke. Although pwede nyo rin gawin yun, kaya lang kasi medyo hapon na kaya wala na rin kami nabili sa palengke. So ito na lang yung ginamit ko, yung natira na nakalagay doon sa aming freezer. So pagka ganito, medyo matagal siya yung lifespan niya. <laughs> Wow, lifespan. <laughs> Medyo matagal siya. Basta ibalik nyo lang siya sa freezer. At saka huwag nyo masyadong pahanginan para hindi tumigas. Magagamit nyo siya ng ilang beses. So ganito lang yung saktong laki. Pinagsama ko na yung dalawa kasi konti na lang yung natirang pambalot. Pero kung gusto nyo yung mas manipis pa dyan, yung isang piraso ng saging lang yung ilalagay nyo para hindi siya ganon kakapal. Marami kayong magagawa kapag tig isang piraso ng saging lang. Tapos yung halimbawa nakabili kayo ng pambalot ng lumpia doon sa palengke, di ba bilog yun? Hatiin nyo lang sa gitna yun para makatipid kayo at hindi masyadong makapal yung pambalot ng lumpia nyo para hindi naman unang kagat balot lang. <laughs> Dapat unang kagat saging talaga, di ba? So marami kayo niyang magagawa. So kung gusto nyo ibenta, yun ang ideal, isang piraso. Tapos yung pambalot ng lumpia, hatiin nyo siya sa gitna. Yung ganitong mga klase ng turon, ganyan kalaki. Ganyan, as in ganyan talaga. Tapos isang piraso lang ng saging, yung hinati sa apat. So bale, palagay na natin siyang 1/4. So pag ganyan, kung makapunta kayo sa Amanpulo, kasi nakita ko yan, nanood ako kay Chef RB. Abay, 750, ilang piraso yun, 6 ata. Ganyan lang siya. Tapos nilagyan ng sesame seeds, yan. So, dapat ang pagluto nyo ay lubog talaga sa mantika at yung mainit na mainit at kumukulo yung mantika nyo. So, kung napansin nyo kanina, maliit yung lagayan ko. Pinalitan ko kasi baka umapaw. So, nilipat ko siya dito sa malaking kawali. Tapos, lubog siya sa mantika at kumukulo talaga yung mantika niya bago ko siya nilagay para madali siyang lutuin at hindi siya ganon masunog. So, halu-haluin lang natin yan. Balik-balik rin, imekos-mekos yan para <laughs> hindi masunog at maging pantay yung pagluto natin. Ganyan. So, since yung saging naman, hindi mo naman kailangan lutuin ng husto. Yung balat lang talaga. Huwag natin masyadong sunugin para maganda naman yung kulay niya. At gagawa pa tayo ng arnibal mamaya. Yan. Ganyang tamang kulay lang ng pagkakaprito natin yan. Tamang-tama yan. Saktong-sakto. Bago din yung ating mantika. Tapos kailangan i-drain natin yung mantika para hindi naman nagsuswimming ang ating turon sa mantika. Yan. Tapos si Ate Lina nagpaprito ng kanyang saging kasi alam niya lalagyan ko to ng arnibal at hindi siya pwede doon dahil siya ay diabetic. Pero paborito rin niya yung turon. So bibigyan natin siya ng turon na walang arnibal. So naunang naprito yung saging natin na pinirito kay Ate Lina. Yan. So hiniwalay ko na yon. Tapos konting-konting prito pa. Ayan, natapos na. Para doon sa natitira nating 4 na pirasong turon. Sana maging magandang kinalabasan nito para naman sa ating paborito usuki ay magustuhan naman niya at kanyang panlasa ay kakaiba naman talaga simula nung nagkaedad siya. So tamang linis lang ng ating kalan kasi ang turo ng mga chef, dapat laging malinis ang kapaligiran mo kapag ka ikay nagluluto. Ngayon naman ay gagawa tayo ng arnibal. So ang ginamit ko talaga ay itong pinaka dark brown na sugar. Hindi ko alam pero feeling ko dapat siguro yung medyo light brown lang na sugar ang ating gagamitin. Pero nailagay ko na, tapos sinaluan ko siya ng DD. Feeling ko yun ang tama. <laughs> Pero kasi sabi nila mas maano daw yung dark brown na sugar. So let's try. Titingnan natin kung anong kalalabasan nito. Huwag niyong haluin, hayaan nyo lang. So pagka natunaw na, ganyan na yung itsura niya. Yan. Madali lang yang maging sticky or matigas. So ang gagawin natin, halu-haluin natin, ganyan. Huwag lang masyadong malakas yung apoy para hindi masunog. Gagamit tayo ng isang patak lang ng banana essence para naman merong variety ang lasa ng ating arnibal. Tapos ilalagay lang natin yan sa konting tubig. Tapos yung tubig na yan ang ilahalo natin dito sa ating arnibal para hindi naman siya maging sobrang puro. Pag sobrang puro kasi medyo masyadong makapal yung ating magiging arnibal. Yan. So halu-haluin nyo lang para hindi siya masyadong maging matigas. Pero pagka unang lagay nyo ng asukal, habang hindi pa natutunaw, huwag nyo haluin. Hindi nyo siyang kailangang haluin. Hayaan nyo siyang matunaw ng kusa. Ganyan. Ngayon, ito na. Dito na natin malalaman. Ayun na nga. <laughs> Dahil ginamit nga natin ay super dark brown na sugar, medyo itim ang kinalabasan niya dito sa ating turon pagka ihinalo natin. So, kung papansinin nyo, akala nyo sunog, pero hindi po mga beshi, mga kulets, hindi po sunog ang ating turon. Sadyang dark brown sugar lang ang ating ginamit. So, dapat pala DD or yung hindi, yung light brown lang na sugar para maging makinang at glistening, not glistening, ang ating resulta ng turon.
Mga kulets, ito na yung ating turon rhuma.
Oreo.
Yan. Ganito lang siya, hindi siya sunog mga kulets ha. Dark brown sugar lang kasi yung ginamit ko, kaya ganun. Ito si Ate Lina, hinahanap niya. Yan. Oh, yan lang. Yan si Ate Lina, hinahanap niya. Hi ka naman.